Ayan, natahimik din ang hapon. Ala, nagtayuan. Ba't ka tumayo, haba? Ba't ka tumayo? <laughs> Wala namang treats. Kauupo ko lang, eh, umalis lang ako saglit. Pagbalik ko, nakahiga kayo, tas tumayo ka naman kaagad. Bye-bye na. Bye-bye. Kayong dalawa talaga, mga mukha kayong labas. Pinalabas ko na nga kayo dyan sa kulungan eh. Ay, sasagot-sagot ka pa. Sige, magtampisaw ka dyan, basa dyan. Katatapos ko lang maglaba. Ayan. Binabad ko muna yung kanilang mga basahan at mop na inihian. Ayan, oh. Yan ang gawain sa umaga. Tapos kayo ay magpapasaway pa. Pasaway pa kayo. Ayan ang isang maldita, oh. Ano ba, Itim? Hindi mo na mabuhat yung katawan mo. Kumain ka na naman ng napakaraming dog food. Ayan, limas na naman yung pagkain ni Choco, oh. Oh. At anong pinaglalaban mo? Ayun nga, yung kwento ni Mama. Kaya napagawa yung kulungan na yan kasi para sa tatay mo, na si Accel. Eh kasi nga, tuwing inhit, eh parang baliw. Eh, nung nagawa naman yan ay hindi naman nagkasakit, kaso namatay. Siguro sa init, no? Sa init. Kasi si Mama may sakit nung araw na yon. Nagpa-check up. Pag uwi ni Mama ay wala na ang tatay nyo. Ha? Clover, anong nangyari kay Accel? Bakit namatay? Kayo lang naman ang kasama dyan. Ha? Ikaw? Siguro inaway mo, haba. Haba! Huwag kang mangamot dyan. Inaway mong tatay mo, no? Salbahe ka kasi. Ayun nga. Pag uwi namin galing ng doktor si Accel ay akala ko'y natutulog lang dyan sa may pintuan, yun pala. Wala nang hininga. Iyon. Kaya kami ay may kulungan na malaki. Ano na naman yan? Ayan, oh, kapon na yan si Itim. Paulit-ulit ako, no? Kapon na yan. Kaya iyang tatlong babae na yan. Ito anak, itong nanay, tsaka yang si Haba na makulit, palasagot. Eh, hindi pa yan kapon, tatlo na yan. <laughs> Kasi nakakaawa mag-alaga ng kapon eh. Kaya hindi ko na pinakapon yan total. Kapon naman na si Itim. Hindi na sila magdadami pa. Yan. Kaya pag ako'y may ginagawa, may nagtanong kasi kung kinukulong ko daw ba itong mga asong ito. Hindi po. Kinukulong ko lang sila kapag ako'y may ginagawa. Para hindi sila pabalik-balik dito sa loob. Kasi nga naman kapag nag-Zonrox ako dito, naglagay ng kung ano-anong panlinis sa sahig, syempre, madidila nila kasi mahilig silang magdila-dila, mag-amoy-amoy, o di ba? Kaya kailangan ko silang kulungin. Yun yun, kaya kinukulong ko sila, yun ang rason. So, yun lang guys. Bye-bye na ba?
Aba, tubay na. Oh, sige, bye-bye na, bye-bye. Siopao, halos lusot ka na dyan. Siopao. Siopao, ay bingi. Ka dyan. Ay, ang mga laruan mo sa baba eh. Umaakyat ka pa. Aba, ano ba? Nakakabingi na yung pagkahol mo. May nakikita ka pa ba dyan? Wala naman. Anong nakikita mo dyan? Sampay. Haba? Tama na. Baba. <laughs> Bukas na ikaw ligo. <laughs> Nainggit siya naligo yung dalawa. Ang takot lang talaga maligo dito si Punggingging. Ayan o. Todo linis na naman siya ng sarili niya. Si Clover okay-okay pa eh. Nauuto-uto ko pa eh. Pero to si Punggingging talagang umiiyak. Siyang! Isang! Isang! Siyang, siyang! Ay, diyan ka lang. Magagalit sa'yo si Haba. Ayaw niya nang may katabi. Maarte to eh. Yan lang. Maarte yan si Habangbang. Kahit nasa taas ka ha, nang aaway ka. Siopao. Andiyan ka lagi sa taas ng lababo. Kasi tatalon ka na naman mamaya dyan ha. Doon oh. Tatalon ka na naman ha. Subukan mo. Kukulong kita. Binabantayan mo lang mga kapatid mo. Ano ba yan? Haba, ingay mo.
Ano? Kaya ayaw kitang pakawalan eh. Balak mo na namang umalis, no? Talaga ikaw pag hindi kita nakuha dyan sa labas. Siopao, di ka na nakikinig sa mama, ha? Ganyan ang gawain mo. Halika na! Kaya guys, yung mga yan, kinukulong ko. Kasi ganyan ang gawain yan. Mamaya nandyan na yan sa baba, iyero dyan sa baba. Ang hirap kunin. Pinapanood niya, hindi ko alam kung yung mga manok. Manok ang pinapanood niya or gusto talaga niyang makawala. Kala mo hindi ka magugutom sa baba, ha? Siopao? Ha? Tatakas ka na? Kala mo hindi ka magugutom habang naglilinis ako dito? Tinatry ko lang kung hindi ka aalis, pero aalis ka pa rin. Mahirap talagang pigilan. Binata na kasi. Tatakas ka na? Psst, baba dyan. Siopao. Ayan guys, matigas ang ulo niyan. Binata na kasi, may balak ng tumakas. Ha, Siopao? Binata na? Tingnan mo yung puwet mo, oh. Hindi mo yan mapipigil. Pag yung paa niya umakyat, ando na yan sa baba. Kala mo pag itinago ka nila dyan, gugutumin ka lang. Pag ginalis ka, hindi ka ipapagamot. Ha, Siopao? Baba dyan. Psst! Pinapanood niya kasi yung mga manok sa baba eh. Hindi ka aalis. Siopao, baba dyan. Ikaw talaga ha. Ang taas-taas niyan oh. So na tinakasan na ako. Ikaw ha. Tumakas na. Pinagalitan na ni Choco. Kukulong ko na nga lang. Diyan ka muna. Siopao. Kaya ayaw kitang pakawalan dyan. Tumatakas ka eh. Kaya niyang tungkabin yan.
Diyan ka lang. Huwag kang lalabas dyan ha. Pag tumakas ka dyan, may palo. Takas ka ng takas. Siopao? Bad boy ka na ha. Bantayan mo si Siopao. Sabihin mo pag tumakas siya dyan. So, ayun nga. Tulog pa rin si Siopao. Ayan o. Kasi kinulong ko muna siya dahil balak na naman niya akong takasan. Ayan. Ikaw ang binibidyohan ko, haba. Pasikat ito. Yan. Nakita nyo naman kung anong ginagawa niya doon. Kahit tawagin ko siya sa butas, hindi talaga siya lumalabas. Este, umaalis. Kaya ikinulong ko muna siya kaysa matakasan niya ako. Ganyan. Lalo na pag naglilinis ako dito sa loob. Yan. Kaya, yan. Wala nang, ayan yung mga, ano na naman gagawin mo dyan, haba? Tumigil ka, ha? Pumasok kayo dito. So, ayun guys. Hindi ako nagkukulong ng mga alaga. Baka may nagtanong kasi bakit kinulong ko, kawawa. Hindi ako nagkukulong ng mga alaga na maghapon. Ako ay nagkukulong lang ay mga matagal na yung 30 minutes. Hindi sila umaabot ng oras dyan. Kasi kinukulong ko lang sila kapag naglilinis ako dito. Bakit ko sila kinukulong habang naglilinis ako dito? Kasi guys, nagsusunrox ako dyan sa sahig. Yan, kahit na ganyan yan mukhang magulo yung bahay namin. Nakasunrox ang sahig dyan. Tapos, dalawang ulit ko yan babalnawan. Kasi nga alam mo na, mahilig magdila-dila tong mga asong to, lalo na si Choco. Tapos, kapag natapos kong linisin yan, babalnawan ko naman siya ng suka. Buong sahig na yan, uurungin ko yung mga upuan na yan para sa suka. Kasi, kapag nabalnawan ko yan ng suka na sahig na yan, nawawala yung mga amoy nila, yung mga panghi-panghi nila, lalo na ito, oh. Yung mukhang yan, kung saan-saan yan umiihi, lalo na ngayon kasi meron siya. Meron siya ngayon, papatak-patak, ayan. Napakahirap guys kapag meron ang mga aso kasi kahit naman, sabi, i-diaper, pero pagka kasi di-diaper mo, kapag naman pupupo sila, eh hindi naman sila makapupo kasi nga hindi naman sila nasanay ng ganon. Tapos, mas nanggigitata kapag may diaper, tas nandito lang sila. Hindi ko namamalayan na puno na o ano man. Eh, maigi na yung ganyan, maya-maya na lang nagma-mop ako. Yan. Yan ang kwento, bakit kinukulong ko si Siopao. Bukod tanging si Kisame lang ang hindi ko kinukulong sa pusa namin, guys. Kasi talagang kabisado ko na siya, hindi siya lumalabas dyan.
Takot siyang lumabas dyan. Kahit sumisilip siya dyan, bumabalik siya dito. Eh, si Siopao kasi, magsi 7 months pa lang siya dito sa amin ngayon. So, hindi ko pa masyadong gamay yung ugali niya. Basta ang alam ko, pag nakikita ko siya doon, balak talaga niyang tumalon. Kaya inaagapan ko ng kuhanin kasi gutom ang aabutin niya dyan. Pag nawala siya, baka malamang masagasaan pa siya ng kalsada dyan. Eh, ang daming mga pusa rin dyan ng mga gala. For sure, talo naman siya niyan, babardagulin siya niyan, kaya kawawa naman. So, para maingatan at maiwasan, kinukulong ko na lang siya. Yun ang aking solusyon. Kulong kahit walang kasalanan. Di ba, Pungging? <laughs> O, bye-bye na ba? Yun lang ang kwento ko kay Siopao ngayon. Bye-bye na! Ayun, bye-bye na daw.